What's up guys? Grab on, may booking nga pala ako guys. Jollibee Bonifacio. Dalawang deliver guys. Sa kapwa ko mga rider na Grab or Panda or kahit anong company ng delivery, siguro may mga na-encounter din kayo na di sinasadyang pagkakataon. Parang kanta yun ah. <laughs> Na nakuha nyo na yung order, tapos ipe-prepare ulit ng merchant. Akala nila hindi pa nila nailabas, pero nailabas na pala yung order. Naka-encounter ako nun nung isang araw dyan sa may McDonald's session. Bali nauna nang nai-prepare yung unang order kasi almost 3,000 yung worth ng order pag pinagsama-sama lahat. So kinuha ko na yung unang order worth 300. Eh nagkataon na maraming order sa kanila, so hindi siguro nila namalayan, pati yung manager pina-prepare ulit yung order ko. So nadoble. Ang ginawa ko, syempre, sabi ko na nagawa na yung unang order, kaya pinabalik ko sa kanila. Kung tutuusin, free meal na yun, di ba? Pero syempre, kaya naman natin kitain yung pambili doon. Kaya gagawin lang natin yung tama. Saka iba sa pakiramdam pag sinusubok ka ng Panginoon kung ano ang pipiliin mo. Yung makakabuti ba sa'yo or hindi makakabuti sa'yo. Na-share ko lang guys. Happy. Okay guys, nandito na ako, Jollibee. Kasunod na booking guys, Chowking session. Dalawang deliver ulit to. Next booking guys, milk tea. Diyan sa may Session Road, malapit sa Volante. Lakadin ko na lang. Time check guys, 12 AM. Booking ko pala guys dyan sa may Lugaw Republic, Bokawkan. Next booking guys, Yellow Cab session. Okay, next deliver. Kaka-pick up ko lang guys dyan sa may Jollibee Bonifacio. Going to Ambiong, and then yung isa guys sa may Ambuklao, Pacdal, Gibraltar.
Bakit naman ganun, Grab? Ang deliver ko kanina guys, dyan sa may Vivo Hotel. Pinasukan ako Grab Mart. Pero yung pick up ko malayo. Dyan sa may Marcos Highway. Malapit sa Crystal Cave. Tapos yung deliver ko guys sa may Teacher's Camp. Alak guys. Next delivery. Going to Monterrazas. Na-pick up ko yung order niya dyan sa may McDonald's session guys. Grabe ang lamig. Uminom kasi ako ng soft drinks eh. Gininaw tuloy. Time check guys, 3:30 AM. Tuloy pa rin ang trabaho. Time check guys, 5 AM. Uwi na. Paalam guys. Good morning.